Ay, mga idol, para po sa mga baguhan, ayan, matuto po ng ating paano mag dum ng ating dumtruck mga idol. Ayan na po yung ating tutorial.
Ayan po, nagtataas na.
Sa mga ano, alam na po ng mga veterano to mga idol. Para sa mga gustong matuto at mag-aral pa ng pagdadrive po ng ating dumtruck, tuturo ko po sa inyo kung paano mag-dam. Kailangan po mga idol, pantay po yung ano, yung semento, yung ating pagbababaan. Baka tayo tumagilid mga idol. Ayan, tumataas na po yan mga idol. Ayan, at ipapakita ko rin po yung ano, kung paano po i-operate dun sa loob. Ayan, habang binababa yung mga karga niya mga idol. Ayan. Ito po ay para sa mga baguhan po. Para may idea po sila.
Oh, ayan po, sagad ng taas, oh.
Pakipanood lang po yung ating video mga idol.
Oh, bumabante.
Gagawa po tayo mga tutorial para sa Shacman. Ayan, ginapang na po yan. Tuturo po natin mga idol.
Ayan po, tapos na ang dam, oh.
Ayan.
Ayan po, ibinababa na ulit.
Paano diskarte at saka paano yung pagbaba. Tuturo po natin one by one po mga idol.
Oh, ayan po, lapat na uli, oh. Oops, okay na po.
Ayan po, nakababa na siya,
A few moments later.
Shout out mga idol, magbababa po tayo ng ano. Magdadam po tayo mga idol. Ito yung ano mga idol, oh. Apakan mo yung clutch, tapos buhayin mo yun. Yan yung design ng dam. Tapos bitaw. Sunod mga idol, pasok mo ng tresera. Yan, hindi yan papasok mga idol. Hindi yan tatakbo kasi naka-PTO siya. So ngayon mga idol, ito yung kanyang up. Ayan mga idol. Ito yung kanyang release para umangat yung dam niya. Ayan mga idol, oh. Kita sa likod, naangat na yung itaas niyo. Ayan mga idol, konti bibigyan mo ng konting revolution. Ayan, hintayin mo lang yung senyas ng ano, ng helper. Ayan. Ayan mga idol, mataas na.
Hop, ngayon, nagsenya siya, abante raw. Ayan, mga idol, babalik mo lang siya, oh. Abante. Tapos mga idol, re-release mo yung cambio. Tapos sabay yung PTO. Ayun, nawala na yung PTO niya. Ngayon, release ng maxi. Tapos cambio tayo. Ayan. Ayan mga idol, nababa na siya. Oh. Ayan mga idol. Tapos, ganun ulit, maxi. Tapos mga idol, ayun, lalabas na ulit yung simbolo ng ano, simbolo ng PTO. Tapos, tresera ulit. Yan. Sabay bitaw ng clutch, mga idol, ayun. Sabay taas nung ano, nung kanyang release. Para umangat yung dam niya, mga idol. Ayan, sasairin natin yung laman kasi nabante natin para magdalawang taktak siya. Sasagad na natin ang taas to. Ayan, tapos senyas na nung ano. Ayun, ganun ulit, release. Ayan, ayan na. Ayan mga idol, hirap mag-vlog. Ayan, maxi, tapos huwag nyo nangapakan yung PTO mga idol pag ibababa nyo. Pwede na siya, direct na siya mga idol. Ayan o. Yan ang Shacman H3000S. Ayan mga idol oh. Hindi na yan naka PTO. Ayan na yung signal nung ano, pababa na. Pababa na yung dam. Pag lumapat na yan mga idol, mawawala na yan. Yun, nakalapat na siya. Balik mo na sa dati. Yan mga idol. Yan, ilalak na nung helper yung sa likod. Yan, tapos lilinisin yung mga naiwan sa tungtungan mga idol. Ayun siya oh, sa salamin oh. Yan, tapos ilalagay na yung ano, yung lock ng dam. So yan mga idol. Atras na tayo at babalik na tayo doon sa dati. Alright mga idol.